Mga idol at kabayan, breaking news! Kakapasok lang na balita mga kabayan, kasalukuyang nagsasagawa ng resupply mission ang dalawang barko ng Philippine Coast Guard at dalawang Armed Forces of the Philippines resupply boat sa Ayungin Shoal. Ayon sa balitang inilabas ng mga pahayagan sa Pilipinas at aktwal na video na ibinahagi ng Armed Forces of the Philippines, nakuha mismo sa drone at sa mismong barko ng mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines, dalawang barko ng China, binangga ang dalawang barko ng Pilipinas. Naku China, sinasamantala ang nangyayaring digmaan sa gitna ng Israel at Hamas. Kita sa isang vessel tracker na halos labinlimang mga barko ng China ang humarang pumalibot sa apat na barko ng Pilipinas. Aktwal na video, panoorin! Ngayong araw, ikadalawamput dalawa ng Oktubre taong kasalukuyan, naglabas ng pahayag ang National Task Force for West Philippine Sea. Ayon sa pahayag bandang alas sais kwatro ng umaga habang nagsasagawa ng regular na rotation at resupply mission sa B R P Sierra Madre L S fifty-seven sa Ayungin Shoal. Ang mga barko ng Pilipinas, hinarangan sila ng mga barko ng China at isang mapanganib na pagmaniobra ang ginawa ng Chinese Coast Guard five two zero three na nagresulta ng pagbangga nito sa Armed Forces of the Philippines Indigenous Resupply Boat Unaizah May two na nasa layong thirteen point five nautical miles silangang hilagang silangan ng B R P Sierra Madre L S fifty-seven. Ang probokasyon, irresponsable at ilegal na aksyon ng Chinese Coast Guard Vessel five two zero three ay isang mapanganib sa kaligtasan ng mga tripulanteng nakasakay sa Armed Forces of the Philippines Supply Boat Unaizah May two. Ayon sa video na kuha ng drone, kita sa kaliwa't kanan ng Armed Forces of the Philippines Supply Boat Unaizah May two ang mga barko ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia. Kung inyong mapapansin mga kabayan, habang nasa gitna ang maliit na barko ng Pilipinas, hindi huminto ang China Coast Guard Vessel five two zero three at patuloy itong naglayag habang nasa harapan nito ang barkong Unaizah May two. Kung hindi nyo kita o maramdaman mga kabayan kung talagang nabangga ang Armed Forces of the Philippines Resupply Boat sa aerial footage, maririnig nyo naman ang lakas ng kalabog sa aktual na video nakuha mismo sa loob ng barkong Unaizah May two.
Ba?
Yawa. Shit.
Nabidyohan ko po, nabidyohan ko.
Binangga!
Sa parehong misyon ng rotation at resupply mission, ang port side ng Philippine Coast Guard vessel na B R P Cabra M R R V four four zero nine ay nabangga ng Chinese Maritime Militia vessel na zero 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 three habang ito ay nakatigil sa humigit kumulang six point four nautical mile northeast ng Ayungin Shoal. Kita naman sa isang video na nakadikit at pagbangga ng isang Chinese Maritime Militia sa B R P Cabra M R R V four four zero nine, isang barko ng Philippine Coast Guard. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy pa rin ang misyon ng rotation at resupply mission kung saan ang Unaizah May one ay nakarating na sa B R P Sierra Madre upang matagumpay na masuplayan ang ating mga tropa at tauhan ng Armed Forces of the Philippines na nakatalaga doon. Kinundina ng National Task Force for West Philippine Sea ang pinakahuling mapanganib, irresponsable at iligal na aksyon ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia na ginawa nila ngayong umaga bilang paglabag sa soberanya ng Pilipinas, mga karapatan at jurisdiksyon ng Pilipinas at sa tahasang pagwawalang bahala sa United Nations Charter at United Nations Convention on the Law of the Sea, Convention on the International Regulations for Preventing Collision at Sea at mga nauugnay na International na Maritime Convention at ang twenty sixteen Arbitral Award.